Maraming tao ang nagtatanong, magkano nga ba ang buwanang sahod ng presidente ng Estados Unidos? Bilang pinakamakapangyarihang lider sa buong mundo, kumikita ang Pangulo ng Amerika ng humigit kumulang thirty-three thousand three hundred thirty-three dollars bawat buwan.
Wow!
Kung i-convert ito sa piso, umaabot ito sa tinatayang one point eight million pesos depende sa palitan ng dolyar. Sa halagang ito, makakabili na siya ng isang Toyota Hilux bawat buwan o kaya naman maaari na makapagpatayo ng malaking bahay sa Pilipinas tulad ng isang three-story house sa isang prime location sa Maynila. Kung ikukumpara ito sa buwanang sweldo ng Pangulo ng Pilipinas na nasa mahigit four hundred thousand pesos kada buwan, makikita ang napakalaking diferensya. Ngunit bukod sa sweldo, marami pang perks at pribilehiyo ang kaakibat ng pagiging Pangulo ng Estados Unidos, dahilan kung bakit ito isa sa pinakaiinggitan na posisyon sa buong mundo. Ang Pangulo ng Amerika ay binibigyan ng pinakamataas na antas ng seguridad. Isang buong unit ng Secret Service ang tinatalaga upang tiyaking ligtas siya sa lahat ng oras, maging sa opisina, biyahe o sa kanyang tahanan.
My name's Joe Biden.
Ang White House ay ang opisyal na tirahan at tanggapan ng Pangulo ng Estados Unidos. Matatagpuan ito sa one six zero zero Pennsylvania Avenue, Washington, D C. Isa itong makasaysayang gusali na may isang daan at tatlumput dalawang silid, kabilang ang Oval Office na ginagamit ng Pangulo para sa mga opisyal na pagpupulong at mahalagang desisyon. Ang White House ay may anim na palapag at bawat bahagi nito ay nagtataglay ng natatanging disenyo at kasaysayan mula sa State Dining Room na ginagamit sa mga state dinners hanggang sa Blue Room, Green Room, Red Room na may kanya-kanyang layunin at estilo. Bukod sa kanyang kagandahan at kasaysayan, ang White House ay simbolo ng kapangyarihan ng pamahalaan ng Estados Unidos. Sa loob ng maraming dekada, ito ang naging saksi ng mahalagang kaganapan at desisyon na nakaapekto hindi lamang sa Amerika kundi sa buong mundo. Ang opisyal na kotse ng Pangulo ay tinatawag na The Beast, isang custom-made Cadillac limousine na may advanced security features kabilang ang bulletproof glass, reinforced armor at sariling oxygen supply sa loob. Nakakalipad ang Pangulo ng Amerika gamit ang Air Force One, isang Boeing seven four seven two hundred B na nilagyan ng advanced communication system at defensive technology. Para itong lumilipad na White House na may kakayahang mag-fuel habang nasa himpapawid na nagbibigay ng kakayahan sa presidente ng Amerika na makapaglakbay kahit saan sa oras ng pangangailangan. Para sa mga pandagat na biyahe, may access ang Pangulo sa U S S Sequoia, isang presidential yacht na ginagamit para sa opisyal at personal na lakad. Bilang presidente ng Estados Unidos, isa siya sa pinakamaimpluwensyang tao sa buong mundo.
Sa kanyang mga desisyon, nagbabago ang ekonomiya, politika at seguridad ng iba't ibang bansa. Ang Pangulo ng Amerika ay may pangunahing tungkulin na pangalagaan ang mga interes ng kanyang bansa. Pinamumunuan niya ang pinakamalakas na armadong puwersa sa buong mundo na may modernong kagamitan at napakalaking pondo. Siya rin ay may kapangyarihan sa paggawa ng mga batas, sa pakikipag-ugnayan sa ibang bansa at sa pangangasiwa sa ekonomiya. Matapos ang kanyang termino, patuloy na nakakatanggap ng proteksyon mula sa Secret Service ang dating Pangulo ng Amerika, kasama na rin ang pensyon, healthcare at opisina. Binibigyan din siya ng kalayaang makilahok sa mga lectures at sumulat ng mga aklat na may mataas na bayad. Alam mo bang may mga pangulo din ng Amerika na napatalsik sa kanilang posisyon, kabilang sina Andrew Johnson at Bill Clinton na dumaan sa impeachment dahil sa pang-aabuso ng kapangyarihan at iba pang issue. Si Richard Nixon naman ay nagbitiw matapos ang kontrobersyal na Watergate scandal bago pa man siya formal na ma-impeach. Bakit nga ba pinakaaasam na posisyon sa buong mundo ang pagkapangulo ng Amerika? Sa pagiging Pangulo ng Amerika, natatamo ang kapangyarihang impluwensyahan ang pandaigdigang politika, ekonomiya at seguridad. Bukod sa mataas na sweldo at benepisyo, nagiging bahagi ang Pangulo sa kasaysayan bilang isang global leader. Ngayong papalapit ang eleksyon sa Amerika, sino ang nararapat na susunod na Pangulo ng Amerika? Si Kamala Harris kaya na kilala sa kanyang mga adbokasiya sa katarungang panlipunan at pagiging bise-presidente ng Amerika, o si Donald Trump na may karanasan bilang dating Pangulo at may kakaibang estilo ng pamumuno? Aabangan namin ang iyong saloobin sa tanong na ito sa comment section dito.
Kung nagustuhan po ninyo ang mga ganitong uri ng content, maaari po kayong mag-comment, mag-like, mag-share at mag-follow ng ating Facebook page.